Dating ng December.
Hey, good morning, ate. God bless. Morning, ate. God bless. Morning, ate. God bless. Ano ka ba ni... Magkapatid ba kayo?
Hindi.
Okay. Ay, naglalaba si kuya?
Kain mo daw yan. Kaya na. Kay ate sa'yo.
Ang...
Saman ko lang bili si Ate Lucy. Nasaman ko lang bili boxer si Fel.
Morning po. Ang galing pala. Naglalaba ka pala?
Naglalaba din po.
Ah, good boy. Good husband. Sige po, maglaba lang po kayo. Morning po, Nay. May dala kaming ano. May dala akong dalawang pogi na may bitbit. Ano sana yan eh, dalawang grocery, dalawang bigas. Kaso, nakilala ko si ano nyo,
Si nanay?
si nanay.
Nanay Perla po ba?
Binigay ko na lang yung isang grocery at saka isang bigas ho doon. Eh, pangako ko di ba grocery at saka bigas?
Tinanong niyo po about kay Cyrus, sir.
Ah,
Status doon.
oh, kaso galit na galit to sa inyo si nanay. Biro lang. <laughs> Biro lang, biro. Ipanik mo na doon, kuya. Thank you.
Ha?
Ito po.
Sino ba hindi kumain?
Oh, tapos na po lahat eh.
Kami lahat.
Kumain na kayo lahat.
Opo.
Ako, bibigyan ako, ayoko na.
<laughs>
Ang tanong, ba't ikaw ang naglalaba, kuya?
Eh, nagawa po kami ng guma ngayon eh. Maglalaba din po sana siya eh, may bata na rin po. Ako na lang po maglaba.
Eh, yung mga ibang asawa, pahawak mo yan doon. Pahawak mo sa bata. Eh, mag-games ako eh. Ikaw na maglaba.
Sa susunod na araw eh, pag wala ako dito, siya na rin ang maglalaba. Sir, pa-excuse po.
Ay, sorry kuya. Sa tingin ko mabait naman tong asawa ni ate.
Po siya sa mga bata.
Mm.
Lalo na pag yung gala, hindi niya pinapagala. Kaya minsan napapalo sila pag naggagala.
Mm.
Ganun po talaga ang ugali niya. Kasi ayaw nga niya yung pagala-gala dyan sa kalsada, lalo na yung may mga maliliit.
Mm. Oo.
Baka masagasaan, lalo na ngayon, ang daming umaahon na sasakyan.
Mm. Oo.
Kaya pagdating talaga sa bata, stricto siya. Kaya kilala din ng mga ano ko, pinsanin ko, yung ugali niya.
Yeah. Oo.
Kaya yung mga anak ko, syempre hindi man totoo nilang tatay, parang nagtatanim ng sama ng loob. Kaya ang iniisip nila, parang masama na sa kanila yung ginagawa nga niya.
Mm. Mm.
Yun po ang expect ng mga bata.
Yeah.
Lalo na yung lalaki ko. Yun po ang siguro nasa utak niya, parang inaapi-api siya. Kasi nga, lalo na pag napagalitan, pag gumagala.
Mm.
Yun siguro ang nasa isip na inaapi-api.
Mm.
Yun nga, pumunta yun kay nanay. Una, kinampihan yun ni nanay.
Mm.
Tapos nung dumating daw ng isang linggo, nakita nga yung totoong ugali.
Ah, sige na, anin niyo muna yung umiiyak. Sige po.
Na ganun.
Opo, mamaya na lang po yung bata.
Ikaw, Hani, napakaano mo, Hani?
Tapos, isa pa palang ano niya, kinakatakot sa'yo. Pinipilit ko siya talagang, okay lang lagay ko to.
Sige po.
Pinipilit ko talagang isama ngayon. Kaso ayaw niya talaga eh. Isa pa sa inaano niya yung, madalas ba yun yung lagi mong ginaganon?
Hindi naman po, sir. Hindi naman po madalas, sir. Gawa po ng hindi naman ako palagi dito eh.
Mm.
Pag nakauwi lang po ako. Kasi po nga, sinasabi ng yung sinasabi sa isa, napakagala nga po.
Mm. Pero yung eto, maging honest ka na. Yung pagpalo ng walis daw 2 beses. Totoo hindi?
Totoo naman po, sir, yun.
Okay. Okay. Sa ulo.
Pero yung hindi po.
Sa ulo daw.
Hindi po eh.
Oh, dito na dito. Kuya Reggie.
Pinakapalo ko po yun. Sa ano lang, sa mga dito.
Mm.
Dito, tsaka dito.
Sabi niya ulo.
Hindi po.
Kaya yan na talagang ano.
Baka po ayaw ng bata.
Pinapalo ko po talaga yun.
Mm.
Gawa po nga ng napakagala po. Pag uwi ko nga po dito eh, wala nga po siya eh.
Mm. Hindi pwede yun sa puwet. Wala namang problema sa puwet. Kung talagang may problema yung bata. Ang mahirap kasi yung katawan, ulo.
Pero nung nakaraan din po, nung nandito pa yan sa akin, tapos pumunta doon ho kay nanay.
Oh. Hmm.
Kasi nga, ano nga, sabi nga ni nanay, huwag daw papaluin. Kinakampihan ni nanay. Pero nung tumagal na ho sa kanya, ay suko din naman ho siya eh.
Hmm. Hmm.
Ayaw din naman ho sa ugali ni Cyrus, napakagala nga ho.
Hmm.
Sa ibang-ibang bahay na natutulog, sa ibang bahay na kumakain, eh di anong sasabihin na sa iba?
Hmm.
Mga tao, eh buhay pa yung ano eh, kung saan saan na yung bata,
Hmm.
kung saan saan na kumakain, kung saan natutulog. Siyempre, sino ba pong mahihiya? Ay di ho kami.
Hmm.
Pero yung sinasabi ho niya na pinapalo lagi, napapalo ko yun, pero hindi naman po lagi eh, kasi hindi naman ako lagi dito. Buti kung tambay ako.
Hmm.
Hindi naman ako tambay eh.
Yeah.
Lagi naman ako sa bundok eh.
Yeah. Ito siguro kaya yung kinakatakot niya, yung maglabas siya.
Ewan ko lang din ho. Kasi pag, at saka ho sir, pag nandito ho yun, hindi man ho dito sa amin natutulog eh.
Hmm.
Dito ho kay tatay, sa taas.
Sa taas.
Yun ang sinasama ni tatay.
Hmm. May sarili ng mundo kaya?
Parang ganun na rin ho ata sir. Tsaka ayaw makinig nun eh.
Hmm.
Pag nandito, kausap mo sa ngayon, tatango-tango yun.
Hmm.
Tapos pagka kinabukasan o hapon, wala na naman din ho yun.
Hmm.
Aalis na naman yun. Tsaka pag kinakausap yun, hindi naman yun naimik eh. Nung nakaraan nga, sinisira na ako kay nanay eh. Kaya nga galit na galit si nanay sa akin.
Hmm.
Kaya nga hindi na rin ako pumupunta kay nanay kaya galit na galit. Pero nung naalaan niya nga na ano, ganun nga ang ugali. Kahit nga yung mga tito niya dito eh,
Hmm.
ayaw sa kanya eh.
Hmm.
Kasi gabi yung sir eh.
Wait, wait lang ah.
Dumating kasi.
Masakit, kuya.
Hindi nakalto ko yun. Nakalto ko yun sa ano, sa kamay. Pero
Dito po. Kasi nakaupo siya doon kumakain.
Oo.
Gusto niyang tumakbo.
Oh.
Isakto ito, nandito. Kasi nga bumaba sila dahil may lagnat. Ang alam niya, doon matulog sa bundok. Kaya sabi ko, kumain ka dyan.
Hmm.
Kumain siya. Nung narinig niya yung motor, isakto nandito na sa pinto. Hindi na siya makatakbo.
Oh.
Sabi nung isa, oh, nandito ka, Say. Ano, nagugutom ka.
Hmm.
Kung hindi ka umaalis, Hindi talaga naimik. Sabi nga niyan, hanapin mo yung posas man, kay pusasan natin yan pag umalis pa ulit.
Oo.
Sabi niya, ano, alis ka pa? Yung ginagawa mo, kung tinutulungan mo yung mama mo, kumuha ka ng tingting. Yun nga, tingting.
Hmm.
Ginaganon nga niya, pinipitik. Nakaganon si Cyrus. Nakaupo. Dito. Saka parang dito yun sa braso, no? Inano mo?
Sa ano? Sa binti.
Ay, subukan mong umalis.
Baka kasi sa laki ng muscle mo na nagano'n mo.
Hindi po. Hindi po sa bigat po ng kamay ko kung ganong lakas ang ihampas ko sa kanya.
<laughs>
Baka nahilo siya.
Wala yun, hilo yun. Eh, pati si tatay nagsasalita din sa taas.
Hmm. Hmm.
Sabi ni tatay, ano Cyrus, aalis ka pa? Yun nga po sinabi ko sa inyo, subukan mo umalis, papasalvage kita.
Mm.
Sabi nga ni tatay ganyan.
Grabe naman magsalita kasi ni lolo eh.
<laughs> Sa sobra din galit ni tatay sa kanya nga, kay sobra nga pasaway, sir. Doon kami napapahiya kasi, sir, kasi nagnakaw nga ng kamote.
Hmm. Ah.
Ang nagsumbong lang, itong may tindahan si Bulo.
Ah, totoo po ba yun?
Nagnakaw.
Totoo yun.
Hindi kami
Oo.
Totoo yun, sir.
Nag-online kami.
Totoo po yun. Bininta lang at pinag-iinom nga.
Benta daw pala kala ano,
Tignan mo, nagagawa na magnakaw.
Binisigarilyo.
At isa pa sir,
Hmm.
sa mga tropa.
yun din ang ikinasura ko eh.
Kasi
Oo.
Nagnanakaw.
Yung nagnakaw siya.
napapahiya kami, sir, kay tinanong, sir, eh.
Kasi hindi naman ako magnanakaw eh. Kahit ganito kahirap ang buhay ko. Nasa malinis na paraan naman kinakain namin eh.
Sabi nga niya, ba't ka nagnakaw, Cyrus?
Hmm.
Kahit mahirap tayo, at least may kinakain tayo dito. O anong ginagawa mo?
Hmm.
Lumalayas ka kasi wala kang kinain, tapos ngayon nagnakaw ka.
Ano po nagagawa ng mga tropa niyang
Oo, yun ang napapasama siya.
papasama po siya sa mga tropa.
Na ano na siya, na
Ano ba gusto?
Ano sabihin ng tropa niya eh, gago.
oo.
Para hindi umiyak.
Ibig sabihin, bad influence yung ano.
Kabarkada niya, sir.
Opo, eh, hindi naman po katulad ng ibang kaibigan na
Yun lang.
Wala nila.
Oo. Hindi pwede pong mahiram yung posas.
Eto po.
Wala nga susi.
Wala pong susi yun sir eh. Baka pumalak eh.
Eto na lang, sir. Wag na po ilagay.
Opo.
Walang susi po yan.
Hindi.
Magsugat ang kamay niya pag ipadlock yan dyan.
Ito po kasi yung dahilan talaga kaTechRam ang kinakatakot ni Cyrus.
<laughs>
Tsaka ito ang dalawa na to. Paano kaya kung ano, Kuya,
Pa.
ito daling ko doon, ipakita ko sa kanya na wala na to para makauwi-uwi siya. Baka dito siya natatakot.
Hindi pa rin, sir.
Pwede naman ho itapon yan eh. Kasi mura lang naman hong bili ko niyan eh.
Wala namang problema, sir, eh.
Ba't kasi nandito to?
Hindi kasi, gamit po kasi namin yan, sir. Kahit security kami.
Ginagamit niyo pa po to?
Bala ko po kasi dati nung nakaraan po, bala ko pong mag-renew ng lisensya.
Nakaligpit po.
Hmm.
Kasi mag-apply po ko ng security dito sa
Mag-apply kay hirap sa bundok.
Ah.
Maynila.
Oh.
Eh wala pa akong budget na i-ano sa lisensya ko kasi mahal pang lisensya, 4,500 po pang renew lang.
Lisensya ng?
Security po.
Security po.
Ah, may ganun pa pala yung...
Opo, pang kada 3 years kasi yun, sir, expiration.
Opo.
Tapos kailangan i-renew mo ulit yun.
Ah, yun lang.
Kasi hindi po pwedeng jumuti na wala kang lisensya.
Kasi malayo po ang kuha ng lisensya nun eh, nasa kay Quezon ba yun, man?
Quezon City.
Okay, Quezon, tsaka 4,500, tsaka hindi pa yung kasama yung pamasahe at tsaka ano po eh.
Mm.
Kaya hindi ko po na re-renew yung lisensya ko kasi wala pa akong budget pang ano eh, pang renew.
Oo. 4,500 yung pang-renew.
Opo.
Opo. Eh sabi nga ni Ate Tuting, kung gusto mo din, kuya mo yung asawa mo para i-apply natin kay Kuya Nimrod mo para permanente yung trabaho.
Oo.
Kaysa sa bundok nga naman, ang hirap ng buhay sa bundok.
Ang sahod mo kuya pagka nandun ka 700, di ba?
Opo, ang araw.
Opo, 700 po. May OT po yun.
Depende po yun sa OT.
Pero gusto mo makabalik sa trabaho mo kuya?
Pero kung malayo naman po na hindi ko po kasama yung pamilya ko, napakalayo din po.
Gusto niya kasi sir dito lang sa malapitan.
Ah. Magaling tong tatay na to ah. Pero parang nawala yung duda ko sa kanya.
<laughs>
Nung nakita ko naglalaba. Ano lang talaga?
No.
Ah, parang nakikita ko naman na ano naman si kuya, mabait naman. Siguro sa ano lang talaga, sobrang kakulitan lang ng bata kaya siya parang na ano.
Saka mahirap po kasi.
Sa mga anak ko nga po eh, napakaigpit ko nga niyan, hindi ko nga pinapagala yan.
Mm.
Pinapagala ko lang yan dyan, sa may ano, sa mga tita niya, tito.
Mm.
Pero yun sa kalsada, hindi po ako pinapagala, baka mabanggaan eh.
Mm. Mm.
Eh, paano na ho rin kung mabanggaan nga? Eh, sana pang bayad ng hospital.
Ah.
Buti kung mapera ako.
Mm.
Eh, ang hanap buhay ko ay mag-uuling lang at saka mag, ano, ng contraction.
Mm.
Saan naman ako kukuha ng pera pang bayad sa ano?
Mm. Kasi kung pasiga-siga to, hindi naman magaganito eh. No? Mabait to talaga.
Hindi po yan nalabas, sir.
Eh kung magsiga-siga po ako, baka mabinta po ako agad dito eh.
<laughs> Wala yung kamag-anak dito,
Na?
Mabibinta po ako dito agad
sir eh.
Ah.
kung magsiga-siga ako dito.
Ako ang mas marami dito.
Mm. Ah.
Halos po kalahati ng barangay sakop ng
Lahat po nakaikot. Kaya si Cyrus,
Mm. Mm.
Parilla po.
alam ng mga tiyuhin na pasuway talaga kasi buong pamangkin nila yun eh.
Ah.
Si Cyrus. Eh ito, hindi man nila to kaano-ano. Ako yung kamag-anak.
Oh, hindi, mabalik ako dun sa ano. Sabi mo, kung malalayo ka lang sa pamilya mo, hindi na din.
Hindi po, hindi ko po kaya na malayo sila eh.
Ah.
Pero kung medyo malapit-lapit lang po, kung yung makikita ka lang din po sila pag ano,
Oo.
pwede po akong mag-duty.
Pero kung sa Manila, wag na.
Ay di po.
Gusto niya dito lang sa Bulacan.
Ah. Kasi ano sana eh, tulungan sana kitang ma-renew yung lisensya mo. Huwag ka muna magbayad ng ano, dagdagan ko lang yun. Ano bang ano, parang kasi kung nakapasok ka na doon, mas madali na.
Mm. Kaso may gastos pa yun, sir, medical.
Ah, hindi lang 4-5.
Opo. Hindi
Hindi lang po 4-5
Medical.
lang po.
ang magastos, sir. Kasi kailangan po kasi ng medical yun, sir, eh.
Baka
Mm.
sa mga ano, lalo sa mga kagamitan po, mahal na rin po ang mga bilihin ngayon sa mga gamit ng security po eh.
Uniforme, yung mga parparnalya.
Ah. Pero hindi ka din okay doon kung meron ding pang-renew kasi malalayo ka.
Opo.
Eh, anong gagawin natin?
Eh kung mapag-usapan ho namin na papairing isa eh, pag nandun ako sa malayo eh, magtitiis na lang din po ako.
Meron namang malapit dyan sa ano, kay Kuya Nimrod lang.
Sa Bimig,
Oo. Tapos sa Eagle, meron din kasi yung pinsan ko.
Ito mo, dito lang tayo mag-ano.
Di ba, Jay, may pinsan din ako doon.
sa Eagle, kadami-dami na ngang umaalis.
Ang dami maalis doon.
Kaso alanganin sa ipil. Okay, ma'am, may ano ka, Manila ka na ano.
So ito yung ano nila kaTechRam. Ito yung bahay nung ano nila, tito. Punta lang ako dito, kuya.
Opo.
Bahay ng tito na pinatira lang ho talaga sila dito. Buti nandito yung tito nila eh. Pero bago dito, kuya, saan kayo natira?
Doon po sa tinirhan nila nanay po.
Doon po tinirhan nanay po.
Ah, doon.
Kami ang unang tumira doon, sir. 1.5 ang upa namin.
Mm.
Eh sabi po ni Insan,
Yung pinsan ko po, si Insan Manny, na san, lipat kayo doon kay tatay kasi maluwag-luwag naman yun.
Mm. Mm.
Kaya yun, lumipat po kami, sinabihan din si tatay, pumayag man din po si tatay. Kaya sabi din nila nanay, lipat din daw sila para naman din mababa-baba din yung upahan nila kasi ang upa po nila sa taas, 2.5.
Mm.
Kaya doon po sila umano. Sama-sama sila nung kapatid ko rin po. Sa ano.
Yung bigas na 25 kilos, gaano katagal yan maubos sa inyo?
Halos ano po, inaabot kami isang buwan, sir, eh.
Ah, matagal din pala.
Opo, kasi mahina man po kumain yung mga bata.
Ah, kasi maliliit pa po, no?
Opo.
Wala naman si Cyrus na.
Opo.
Eh, dalawa sana yun eh. Pinapalo mo yung bata, kaya binigay ko na dun.
<laughs>
<laughs>
Maganda nga yun, sir, na naisipan nyo rin po para po makatulong din kay nanay.
Kay nanay, oo.
Kasi kawawa din po si nanay, sir, eh.
Mm.
Naawa din ako kasi wala po ako maibigay sa kanya. Dahil kapos nga din po kami.
Mm. Yeah.
Minsan nga po ako po ang lumalapit pag naubusan kami.
Mm.
Binibigyan niya kami bigas dito.
Hmm.
Pinapapunta ko yung mga bata doon. Minsan manghingi ng ulam kasi wala nga pong ulam.
Hmm.
Kaya nga, salamat din po sila. Inabot niyo po yung ibang grocery doon.
Ah, welcome.
Kasi malaking tulong din po kay nanay yun.
Ano yung gusto mo sabihin kay nanay? Kasi ano din si nanay sa'yo eh.
Nay, salamat sa pag-alaga sa mga apo mo.
Mm.
Pasensya ka na, wala rin ako maibigay sa'yo kasi nga, alam mo naman din po, mahirap ang buhay namin dito.
Mm.
Saka lagi ka pong ano, mag-ingat, lalo na high blood ka, huwag ka masyadong mag-ano sa mga apo mo.
Mm.
Yun lang, Nay.
Parang ang hirap kasi no, yung may gusto kang gawin sa mama mo. May gusto Mm.
Opo, wala po ako magawa kasi wala rin po.
Mm.
Kahit anong kayod, wala rin po ako maiabot.
Eh,
Kaya naawa din po ako kay nanay.
Mine, sipon mine. Sipon mine.
anong gusto mo sabihin kay nanay? Kuya?
Eh, Nay, pasensya na po kayo ha. At hindi ko naman po ano talaga si Cyrus eh. Talagang matigas naman po ang ulo. Kaya po ako napapalo. Pasensya na kayo.
Mm. Kala ko sasabihin mo, kuya, hindi ko naman talaga anak kaya hindi ko siya mahal.
Hindi naman po. Kahit po ganun, eh, tinuturing ko naman pong anak eh.
<laughs> Baka magalit siya. Pero love mo siya.
Siyempre naman po eh, bata yun eh. May kailangan po yun ng pag-ano ng magulang, kaso nga lang po, gala.
Okay. Oh, Cyrus, love ka ng stepfather mo.
At saka,
Napapalo ka lang niya dahil sa
gawa niya pong gawa po ng nagnanakaw at saka hindi po nagpapaalam ng pag gumagala.
kakakulitan. Ah.
Pag gumagala ang ano ko po kasi sir, pag gumagala, kahit hindi abutin ng tanghali, uuwi kasi kakain.
Mm.
Hindi po kasi nauwi yun eh.
Mm. Mm.
Tsaka sa gabi na uuwi, minsan nga po hindi.
Mm.
Di kung saan saan na makakain.
Mm. Pero ano na lang, gawin natin yung ano para mawala yung ano, masama yung loob sa'yo talaga. Ano na lang, gawa ka na lang ng way para mawala yung galit niya, yung sama ng loob niya sa'yo, no?
Pahiya din po kasi nga
Kasama, di ba alam mo yung barkada na yun?
Hmm?
Mm.
apo nga din po ni tatay.
Nakaraan, binasag yung magkano yung solar doon sa taas. Di ba alam mo yung brigino sa taas, sila
Hala.
Huh?
Toby?
Oo.
Dinali nila yun, binasag nila yung ano na yun, magkano yung isang solar na yun, 4-5.
Nako. Buti hindi pinuntahan, Jay.
Yung ganito kahaba? Yung nandun banda sa ano?
Di ba ito ba yung may, ito yung brigino?
Ang
Huh?
Yung sa kabila, yung ano nila, binabantay nila, Kuya Jan Jan.
kinaanuhan ko nga, sir.
Huh? Yung,
Magkano yun? Ang presyo ng isang solar na yun, 4-5. Di, ewan ko, binayaran nila.
eh kung, eh paano kung pupunta yun dito? Ano
Apat.
Siyempre, ako ang magulang.
ibabayad ko nun?
Mm.
Pero hindi kasama nun si ano, si Cyrus.
Makapuntahan po ako. Yung mga barkada.
Bago yung wala pa dito sila Cyrus. Dinali nila yun.
Ah.
Walang magawa sa buhay.
Paano kuya, paano, pagbalik
Pinagtripan yung ano, nanay ninakaw.
Mine, mine, mine.
namin, Ay, nasa ko siya.
Ay, may suka na ipit ang tiyan.
Paano, ano? Ayusin mo to, kuya, no?
Opo.
Opo.
Ikaw na ang bibili.
Bibili.
Okay. Ano lang, hingin lang natin lagi kay God yung paggabay para sa pagpapalaki sa mga anak natin, no?
Yakagin ko na rin yan, sir, magsimba.
Opo.
Tuwing linggo.
Tama. Ay, magpakatatag ka, ang dami mong anak.
<chuckles> Ah, sige po.
Ha? Okay, ayusin mo yan. Babalik ako para makita
Sige.
Opo, sir.
yan.
Sige po.
Sa ngayon, yun lang muna yung maitutulong ko kasi ang totoo lang, hindi pa kami tapos talaga sa
Salamat po. Opo.
Eh, para po sa amin sir, eh.
Opo, sir.
ginagawa naming mga bahay
Malaking bagay na
Malaking
doon.
po yun.
tulong nga po yung binigay niyo sa amin, sir.
Hindi, maliit na bagay.
Salamat.
Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo. No? Kaya,
Sana lagi po kayong gabayan ni God.
thank you po. Thank you po.
Opo, salamat po, ma'am.
Ingatan niyo tong asawa niyo. Ikaw naman, ingatan mo yung asawa mo, ha?
Opo.
Tsaka yung mga anak mo.
Salamat po.